Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong sobrang nagtitrending at pinipilahan ng 5 hours para lang matikman to. Dahil bukod sa masarap, good quality na, eh sobrang kakaiba pa. Ito ang The Bistro by LeBlanc na located lang sa may Antipolo City at open sila everyday. Ito yung outdoor dining area nila. Then meron pa sa second floor at marami pang seating capacity. Bukod nga sa a la carte, meron din silang buffet na ino-offer dito at araw-araw yan. May soup, pizza, salad, pasta, at marami pang iba. Pero nag-a la carte lang kami dahil yung habol lang talaga namin dito yung nagtitrending sa kanila. At ito, finally, dumating na yung mga orders namin. Kaya naman ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin! Ito yung triple chocolate champorado nila na sobrang nagtitrending ngayon dahil sa napaka-unique na style ng presentation nito. Triple chocolate dahil may cocoa, milk chocolate at dark chocolate. Tapos may milk powder on top of champorado. Then hot evaporated milk naman yung pinopour nila. Grabe guys, 5 hours yung waiting time nila dito. Swerte mo kung natsyempo ka sa maikli lang yung waiting time. Actually guys, kahit hindi ko pa natitikman to, bilib na talaga ako sa kanila. Kung paano kasi nila sinaserve ito, sobrang leveled up talaga.
Wow! Worth it ng dayo. Kaya pala pinipilahan. Not your ordinary champorado. Sarap! Wow! Grabe, solid. Wow! Grabe yung next level ng champorado. Ang sarap. Try natin with danggit.
Yung mismong champorado hindi siya sobrang tamis. Bagay pa pag sinamahan ng danggit dahil nadadagdagan siya ng alat. For me, perfect yung combination nila. Then ito naman yung bacon and eggs Benedict. Dapat champorado lang talaga yung o-orderin namin pero para matry yung ibang bestseller nila, nag-order na rin kami ng iba. At dahil may hollandaise to, kaya may a little bit of sour and sweet taste siya. Plus, samahan mo pa ng pagiging creamy dahil sa poached egg.
Type ko yung lasa ng bacon nila. Not too salty. Yan yung bacon nila.
Then ito naman yung bacon slab nila na 3 ways yung pag-process. Una, 7 days daw yung curing. Then second, 5 hours daw yung smoking. And last but not the least, 2 hours daw yung baking.
Isa to sa mga bestseller nila. At kaya bestseller dahil kakaiba yung bacon nila. Instead na maninipis na nakasanayan natin, eto yung bacon nila, makapal. Ang nagustuhan ko dito guys, tingnan nyo naman kahit makapal siya, lasang-lasa mo talaga yung pagka-bacon niya. First time ko lang makakita ng ganito kakapal na bacon. At legit sila nagtitimpla.
Ang nagustuhan ko dito guys, malasa siya pero hindi siya maalat. Balanseng-balanse lang talaga.
Ang sarap. Ang lambot. Panalo eh, no?